Good afternoon. Today's video ay nagluluto tayo ng bigas na mais dito sa kahoy, guys. Ayan na, guys. Tingnan natin. Kasi nilagay na natin yung yung bigas na mais. Ayan. Ayan na, guys. Yung bigas na mais, guys. Ayan. Masarap luto yung ano, guys yung mais dito sa kahoy. Oh, man. Yung mais na bigas. Kaya yan. Oh, na. na guys. So, ayan na yung resulta ng bigas na mais guys na niluto natin dito sa kahoy. Ayan, takpan muna natin guys. Baka mahilaw pa. Mahilaw guys. Ayan. 15 minutes later guys ayan na guys yung ating kanin na mais ayan na siya guys yung kanin na mais natin na niluto sa kahoy ayan sarap sarap nyan guys ayan bye bye for now thank you for watching